Nakiisa si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa pagkondena sa malagim na pagpapasabog ng mga terorista sa gitna ng isang concert sa Moscow, Russia. Sa pinakahuling tala, aabot na sa mahigit 130 ang namatay sa insidente. Narito ang report.
Walang humpay sa pagtutulungan ng rescuers ng Russian Ministry of Emergency Situations na tanggalin at linisin ang mga nagbagsakang bubong, bakal at mga poste mula sa nasunog na venue sa isang concert hall sa Krasnogorsk sa Russia. 2 araw pa lang ang nakakalipas mula nang pasabugan ito ng mga hinihinalang miyembro ng ISIS sa kalagitnaan ng isang concert. Hindi bababa sa 133 ang namatay sa pag-atake. Wasak-wasak at wala na halos natira sa pinangyarihan ng pagsabog. Patuloy namang umaagapay ang Healthcare Department ng Moscow City Administration sa mga sugatan at mga nasa kritikal na kondisyon. Kita naman sa ospital ang pila-pilang donors na magdo-donate ng kanilang dugo para sa mga biktima. Nag-alay naman ng mga bulaklak, stuffed toys, pagkain at iilang mensahe ang mga residente ng St. Petersburg sa Russia sa isang pansamantalang memorial para magbigay ng pakikiramay sa mga namatay sa pag-atake. Si Natalia na isa sa mga dumayo para makiramay, ikinwento ang kanyang pagkagulat sa kakilakilabot na trahedya. Samantala, nagbahagi rin ng madamdaming pahayag si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Sa kanyang X account post, ipinarating niya ang kanyang malungkot na pakikiramay sa mga naulila ng mga namatay at naapektuhan sa pag-atake ng ISIS. Dagdag pa ng Pangulo, naninindigan at nakikiisa siya sa pagkondena sa anumang uri ng terorismo. Kinondena rin ng Department of Foreign Affairs ang karahasan kasabay ng pahayag na walang Pilipinong naapektuhan ng pag-atake. Inabisuhan din nila ang Filipino community na maging maingat kasunod ng pag-atake. Dominic Almelor para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.